Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Abril uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw sa unang araw ng Abril, isang kakaibang enerhiya ang bumabalot sa iyo, minamahal na Taurus. Ang simula ng buwan na ito ay may dalang kakaibang timpla ng kasiyahan at lalim, isang panahon kung kailan ang mundo ay nagiging mas masaya at mapaglaro, subalit sa parehong pagkakataon, ikaw ay hinihimok na magmuni-muni sa iyong panloob na mundo. Ang araw ng mga biro ay nag-aanyaya ng tawanan at kasayahan, subalit hindi nangangahulugan na dapat mong balewalain ang mas malalalim na kaisipan at emosyon na maaaring lumitaw sa iyong kalooban. May kakaibang hatak ang enerhiya ngayon na nagtutulak sa iyo upang balansihin ang kasayahan at ang pangangailangang pagtuunan ng pansin ang iyong personal na pag-unlad. Ang buwan ay patuloy na nagbibigay ng liwanag sa iyong tanda, isang pagpapala na nagpapalakas sa iyong likas na katatagan at lumalalim na pangunawa sa mga bagay na may halaga sa iyong buhay. Ang kalmadong presensya nito ay nagsisilbing gabay para sa iyo upang suriin ang iyong mga layunin, mga pangarap, at ang direksyong nais mong tahakin sa hinaharap. Ito ang tamang panahon upang maglaan ng oras sa pagninilay-nilay, pag-unawa sa iyong sarili, at pagtukoy kung ano ang tunay na makakapagbigay sa iyo ng kasiyahan at kapanatagan. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng iba't ibang mga tukso at di inaasahang oportunidad na maaaring yumanig sa iyong maingat at maayos na mundo. May mga bagay na tila kaakit-akit at makakapagdulot ng pansamantalang kasiyahan, subalit hindi lahat ng ito ay makakatulong sa iyo sa pangmatagalan. Dahil sa iyong likas na pagiging praktikal at maingat sa paggawa ng mga desisyon, mahalagang gumamit ka ng discernment upang suriin kung aling mga pagkakataon ang tunay na makakatulong sa iyong personal na paglago at kung alin ang dapat mong iwasan. Sa pagharap mo sa mga posibilidad na darating, tanungin mo ang iyong sarili, ito ba ay naayon sa aking pangmatagalang layunin? Makakabuti ba ito sa aking kalusugan, aking relasyon, at aking pangarap? Kung ang sagot ay hindi, huwag kang matakot na tumanggi.
Habang lumilipas ang araw, maaaring mapansin mong lumalakas ang iyong koneksyon sa iyong pisikal na pandama at personal na kagustuhan. Mas magiging sensitibo ka sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan, ang masarap na pagkain, ang banayad na hangin na dumadampi sa iyong balat, ang mahimbing na musika na nagpapagaan sa iyong kalooban. Ito ay isang araw upang yakapin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay, sapagkat ang mga ito ang nagbibigay ng inspirasyon at nagpapalalim ng iyong pagpapahalaga sa mundo. Ang hapon ay maaaring magdala ng pagkakataon upang mapalalim ang iyong koneksyon sa mga taong malapit sa iyo. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ang tamang oras upang magkaroon ng isang tapat na pag-uusap sa iyong minamahal, upang lalo pang patatagin ang pundasyon ng inyong pagsasama. Para sa mga walang karelasyon, maaari mong maramdaman ang pagtaas ng iyong karisma, isang pang-akit na maaaring magdala sa iyo ng bago at kapanapanabik na koneksyon. Ngunit tandaan, hindi lamang panlabas na atraksyon ang mahalaga sa isang relasyon, bigyang halaga rin ang emosyonal na lalim at tunay na pagkakaunawaan. Pagdating sa iyong trabaho at mga pangarap, ito ay isang magandang panahon upang suriin kung nasaan ka na sa iyong landas. Ang iyong likas na tiyaga at dedikasyon ay nagsisimulang magbunga, at marahil ay mapapansin mo ang positibong resulta ng iyong mga pagsisikap. Gayunpaman, huwag kang makontento lamang sa kung ano ang meron ngayon, mayroon pang mas malaking potensyal sa iyo. Magtakda ng mas mataas na layunin, subalit manatili ring praktikal sa iyong mga plano. Ito ang oras upang bigyang pansin ang pagpapabuti ng iyong kasanayan, pagbuo ng mga bagong ideya, at pagkuha ng mga oportunidad na maaaring magdala sa iyo ng mas malaking tagumpay sa hinaharap. Sa aspeto ng iyong kalusugan, mahalagang bigyang pansin ang iyong katawan ngayon. Maaaring maramdaman mo ang kaunting panghihina o pagod, lalo na kung naging abala ka sa mga nakaraang araw. Bigyan mo ang iyong sarili ng sapat na pahinga, kumain ng masustansyang pagkain, at iwasan ang labis na pagpupuyat. Ang iyong katawan ay ang iyong pinakaimportanteng kayamanan, at kinakailangan nitong mapanatili sa maayos na kondisyon upang maipagpatuloy mo ang iyong mga pangarap at adhikain sa buhay. Sa pagsapit ng gabi, maaaring maramdaman mo ang isang matinding damdamin ng introspeksyon. Ang mga alaala, pangarap, at hinahangad ay maaaring sumiksik sa iyong isipan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang kilalanin ang mga damdaming ito, at hayaan silang gumabay sa iyo patungo sa mas malinaw na direksyon. Ang mga sagot na hinahanap mo ay nasa loob mo lamang, hinihintay ka lamang nitong maglaan ng oras upang pakinggan ang iyong sarili.
Upang mapalakas ang positibong enerhiya sa araw na ito, isaalang-alang ang pagsusuot ng kulay berde, isang kulay na sumisimbolo ng paglago, kasariwaan, at balanse. Ang maswerteng mga numero para sa iyo ay dalawa, anim, at siyam. Ang mga maswerteng gawain na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw ay ang paggawa ng simpleng mindfulness exercises sa umaga upang magkaroon ng mas malinaw na isipan, at ang pagpapalipas ng oras kasama ang pamilya o kaibigan upang mapanatili ang emosyonal na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng pagpapala na natanggap mo. Ang buhay ay isang mahabang paglalakbay na puno ng mga pagsubok at gantimpala, at bawat araw ay isang bagong oportunidad upang matuto, lumago, at umunlad bilang isang tao. Magtiwala sa iyong kakayahan, sa iyong determinasyon, at sa iyong kakayahang harapin ang anumang hamon na dumating sa iyong landas. Ang iyong paglalakbay sa buhay ay patuloy na humuhubog sa iyo upang maging mas matatag, mas maalam, at mas makabuluhan. Yakapin ang bawat sandali, at tandaan na ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran. Ang mundo ay puno ng mga posibilidad, at nasa iyo ang kakayahang likhain ang buhay na tunay mong ninanais. Maging bukas sa mga pagbabago, tanggapin ang mga aral ng bawat karanasan, at patuloy na magtiwala sa iyong sarili. Huwag kalimutang ipagdiwang ang maliit at malalaking tagumpay, sapagkat ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay patungo sa isang mas maliwanag at mas makahulugang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.